Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious?
Joy, Kuya Brooks, palakpakan naman po natin.
Yan, salamat po. So, uh, sabay-sabay po tayong uh, mabuhay! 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 Ang may kaarawan ngayon, Diwata Joy. Ayan. Alam po natin na hindi, hindi na po siya magbabago. Kung ano man dati, siya ay bago pa sa Kalingap. At hanggang ngayon, hindi nagbabago ang ugali ni Joy. Marami po nakakapansin yan. Isa na po, ang Kuya Rab niya. Kaya gusto-gusto po ugali. Ay, ba? <laughs> Opo, no? So lahat po, pati mga viewers po natin ng Kalingap, ng Danjoy Natics, talaga namang humahanga sa iyo, sa iyong uh, kabaitan, hindi nagbabago. Uh, siyempre, uh, hanggang sa pagtanda, hanggang mabuhay ka na gusto, <laughs> ganun pa din, hindi ka nagbabago. Ayan. Happy birthday, Joy! Ayan.
Thank you po for the love, Kuya Brooks. Palakpakan naman natin. At syempre, nako, eto na. Baka umiyak na kanina pa. Kuya Bobby, palakpakan po. Kuya Bobby, sabihin mo na lahat.
Ayan, ah, <clears throat> wala, wala, walang iyakan. Ayan, magandang gabi sa lahat. Ah, pasensya na, medyo yung ang haba kasi ng concert ko kagabi, uh, namalat ako. So masabi ko lang kay Joy, ah, Joy, ah, tuloy lang ano, hanggat marating natin yung dulo. Kasi nag-uumpisa ka pa lang sa pag-aaral. So muli, ah, ang wish ko kay Joy, manatili ka pa rin gano'n. Kahit anong mangyari, huwag ka magbabago hanggat nasa Kalingap. Ikaw pa rin ang Joy Diwata na umpisa at hanggang ngayon. Happy birthday, Joy.
Thank you very much, Kuya Bobby. Maraming maraming salamat po. And of course, Justin Litana, palakpakan naman natin as a special request ni Joy. Nasaan po si Justin Litana? Oo. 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 Sige, tawagin natin. Siyempre, Kalingap Ian. Palakpakan po.
Grabe. Happy birthday, Joy. Um, ang masasabi ko lang ay, um, natatandaan ko dati nung ano, nung mga panahon na ano, magkakasama tayo na nagkaka ay kumakain. Tapos nangako po siya sa amin na balang araw pag maging successful daw siya, ay ititreat niya daw kami, ililibre niya kami. And yun ang wish ko para sa'yo is ano, maging successful ka. Pero pagdating ng araw na yon, ang gusto lang naman namin ay hindi yung treat mo. Ay sana hindi mo kami makalimutan pagdating ng araw na yon. And Ayun, alam ko mararating mo yun yung mga pangarap mo dahil napakabait po ni Joy and napakamasipag. Nakikita ko yung ano niya, yung pagpupursige niya sa kanyang pag-aaral. And ayun, happy birthday Joy. Um, ingat palagi. Ingatan ang puso.
Thank you very much, Kalingap Ian. Lakas maka-C E O ni Kalingap Ian eh. Ayan. Once again, ayan, for the second time around, ayan. <laughs> Justin, ikaw ulit. Oo. Oo. Message.
Panahon. Last year, sinelebrate namin yung birthday ni Joy. Napakaunti lang namin. Doon lang kami sa sa office ng A L M, no? Sabi ko kahit konti lang, gusto ko i-celebrate, iparanas kay Joy yung kahit simpleng celebration. Yun po ay last year. At ngayon, two years, magti three years na si Joy sa Kalingap. Ang masabi ko lang is, ano, Joy, we did it. <laughs> Di ba? And yun, ngayon pa lang sabi ni Buddy kanina, pag naging successful, syempre, ano, for me, ang, ngayon pa lang successful na si Joy. Pero ibang ano naman yung sa pagiging ano niya, nurse. Pero sa ngayon, para sa akin, successful na siya bilang isang kalingap, beneficiaries, ay beneficiary. Palakpakan po natin. <laughs> Kasi nakita natin kay Joy, kumbaga, ano eh, na subaybayan natin siya. Ah, kilalang kilala natin siya. At uh, marami na siyang pinagdaanan sa mundo ng Kalingap. Pero sa kabila ng mga pinagdaanan niya, pinakita niya sa atin kung gaano siya ka-loyal sa Kalingap, kung gaano siya katatag, and kung gaano siya, ano, pag, kung gaano siya kamatulungin. Diba? Kahit, kasi sa di niyo po alam, yun, sa, sabi ni Justin, tinutulungan niya ang kanyang, ah, pinsan, minsan mga kasama niya sa apartment, tinutulungan din po niya. Pero di niya sinasabi yun, no? Tumutulong siya ng tahimik sa sarili niya lang. Kaya deserve mo to Joy. Happy twentieth birthday. And masasabi ko, ah, di ko na pwedeng sabihin na huwag kang magbago kasi di ka naman nagbabago eh, di ba? Two years, three years na tayo, ganyan ka pa rin, mahiyain. And siyempre, congrats sa Dan Joy, kay Insan Dan. Salamat din sa support mo kay Joy. Ah, nabuo yung love team. Salamat kay, ah, siyempre kay Kuya Bobby, Ninong Bob. Gusto ko rin pasalamatan, number one, si Kuya Andy Kayakap. Dahil sa kanya, ah, nakilala ko si Joy. Di ko talaga makalimutan nung unang nakita ko si Nanay. Di ko pa na-interview, umiiyak na si Nanay.
Palapit pa lang si nanay sa amin, umiiyak na po siya. Parang, parang naramdaman niya agad yung pag-asa. Diba? Kaya sobrang saya ko lang kasi ano, narating na natin tong ganito. So yun lang po, and thank you. Happy birthday ulit sa Joy. Enjoy your day.
Grabe naman talaga, pambihira. Iba. Sa office ka lang nag-birthday. Pero, no, tayo-tayo lang yan. Pero, naniniwala ko na sa lahat ng mga beneficiaries and angels, may tamang oras, may tamang panahon. Always do your best, ika nga palagi. And uh, alam ko na mag-achieve mo lahat ng mga plano mo sa buhay bilang isang mag-aaral at isang nursing student. Tama? Oh, mahilig ka ba talaga mag, ano, alaga?
Opo.
Tatanungin kita, may gusto ka bang alagaan?
Meron po, syempre.
Sino ito?
Secret.
Ang dami mong alam ha, sinisikret-sikret mo ako. Naku, sa mamaya kakausapin kita dyan. O, upo ka na muna, Joy. At syempre po mga kaibigan, sa lahat ng nanonood ngayon, oras na ito, hello sa sixty thousand viewers live!